Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy gabay for October six, twenty twenty-three para sa ating water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Spirit guide for water signs. Spirit guide for water sign, please. Oops. Oops. Ikunin na natin yan. Okay. So, we have Nine of Pentacles. So, we have here the Four of Wands, the Devil, and the Two of Pentacles. Oh, <sighs> alam nyo, um, water signs, no? Um, ang daming dumating sa inyong blessings. Um, napaka, ang dami itong tumutulong sa inyong taong to. Ayan kasi, no, may taong tumutulong sa inyong talagang nagbibigay ng blessings sa inyo, no? It's either your kamag-anak abroad or ikaw to na nagbibigay ng tulong, ha? So, general reading to guys, no? So, it's either nasa related to sa inyo, no? Ayan, napakat matulungin nitong taong to, napaka-responsable regarding sa pagiging generous niya, no? Talagang tumutulong to sa inyo. So, andyan, no? Na-, napakaganda, may mga celebration ditong mangyayari ngayong araw na to. Napakasaya, no? So, it's all about, um, also about decision making. So, meron tayo ditong the devil, no? Ayan eh, maayos na yung pamilya nung iba sa inyo, no? Wala na kayong iniintindi pa kung na kung ano-ano. But, malapitin kayo sa temptation. Okay? Ayan, no? So, it's addiction, water signs, yung iba sa inyo, baka pinapadalahan ng pinapadalahan ng pera. Ayan, maganda naman yung buhay pero malapitin talaga kayo sa mga kung ano-anong tukso. Pambababae, sugal, ayan, na-o-obsess kayo, no? Wala kayong control. So, mag-ingat kayo, no? Baka tong mga magagandang meron kayo ngayon, no? Bawiin yan ng universe. So, kung ano man yung mga blessings na nare-receive nyo, matuto kayong pahalagahan.
No? Meron tayo ditong Two of Pentacles. So, ikaw lang yung makakapag-desisyon niya, no, regarding sa paghawak ng iyong kaperahan. So, i-balance mo. So, hindi ko naman sinasabi na <laughs> i-stop nyo yan, no? Kasi yung iba naman talaga dito is naglilibang na lang. Naglilibang na lang, no? So, ayan, i-limit nyo lang. Kasi may iba sa inyo dito na, na minsan nakikipag-argumento na sa inyo. Asawa nyo ba yan? Mga anak nyo, no? Pinapatigil kayo. So, kung ayaw nyo itigil, kahit i-balance nyo lang yung mga perang naitabi nyo para sa baka may, yung perang naitabi nyo is may paggagamitan kayo, nagagastos nyo pa. Baka kawawa din yung nagbibigay sa inyo. It's either savings nyo to or, or may taong tumutulong sa inyo. No? Matuto kayong pahalagahan bawat, um, bigay or sinave nyong pera. So, tignan pa natin. Water signs. Baka yung iba dito, ano, sumusuporta pa sa mga third party. Ayan, baka napapansin na kayo ng inyong mga misis or mister. <laughs> Okay, tignan pa natin. Water signs. I can feel na kailangan mo na magdesisyon or kailangan mo nang putulin yan, ha? So, we have here the Six of Air. So, nahihirapan kayong kontrolin yung sarili nyo, no? So, kung nahihirapan kayo, baka it's time na maging busy kayo. It's, eh, alam mo yun, kasi baka na boring na boring ka na kaya mo ginagawa to, no? Baka it's time na magtayo ka ng negosyo mo, yung hindi yung nakahilata ka lang sa bahay, maghanap ka na ng trabaho mo, bagong pagka, pagkakakitaan, no? So, i-end mo na yung napakahirap na sitwasyon na pinagdadaanan mo. Hindi lang yan sa paggastos sa sugal, no? Baka pagdating din sa, uh, mga third party relationship, kung ano man yung obsession nyo. Or hindi lang rin yan sa third party, sa mga pagiging materialistic, no? Mabili ka ng bili ng kung ano-ano. Shopping dito, shopping doon. Water signs. And we have here the Knight of Air. Events that occur with great speed. Take time to carefully review your option. Creative solution. See, sinasabi ng card na maging ano ka, matalino ka sa paggastos ng pera mo or sa kung ano man yung pinagdadaanan mo. Baka na, na andyan ka na nga sa sitwasyon na yan na napakahirap, no? Hirap na hirap kang alisan. Pero kailangan mong maging ano eh, Alam mo yun, solid sa desisyon na gagawin mo, no? Dahil para rin yan sa pamilya mo, para yan sa sarili mo. So, napakabilis ng pangyayari, no? Na nakita mo na lang or namulat ka na lang sa sitwasyon na andyan ka na, na parang hindi mo na rin siya kayang, um, putulin, ano. Tignan pa natin. We have here the Four of Earth. Being too frivolous or too cautious with money, good business decision, giving to those less fortunate. See, sinasabi ko sa inyo, no? Talagang wala kayong ingat sa pag-spend ng money, no? Nadadala niya kung saan-saan yan. So, sinasabi dito, baka it's time to have a good business, ayan, decision. Or kung talagang sobra-sobra yung pera mong nare-receive or nasi-save, yung mga pinaggagamitan mo ng kung ano-ano dyan, baka mas magandang itulong mo na lang sa mga tao talagang nangangailangan, sa mga kapamilya mo na talagang nangangailangan ng iyong tulong. Or kung hindi naman, sa mga, alam mo yun, sa mga tao dyan sa lansangan na nangangailangan ng pagkain, kaysa i-spend mo kung saan-saan. So, tingnan pa natin. Three of Earth. So, the power of creativity, recognition for very high quality work. Be a team player, no? So, yung iba sa inyo, ayan, um, nagkakaroon kayo ng ano ngayon, challenge regarding to your career. Ayan, kailangan mo maging team player or leader, no? Maging, um, gamitin mo yung pagiging creative mo regarding to your career. Kasi, ayan, baka may pinapagawa yung boss mo, no? Gusto niya na best talaga yung gawin mo, no? So, may hawak ka sigurong tao dito. Ayan, no? Be a team player. So, yan, pag team player ka, napaka-creative ng mind mo, no? Regarding your ideas, regarding kung paano mo masusolusyonan yung mga problema or paano mo pa mapapataas yung sales ng iyong company. So, we have here the Four of Air. So, yung iba sa inyo, um, baka mas kailangan ng magbakasyon ngayong, um, araw na to, no? Kaysa naboboring kayo dyan sa bahay nyo. So, allow more time before making a decision also. So, may mga nagdi-decide, um, nagdi-decide dito ng alam mo yung ura-urada. So, sinasabi ng universe na kailangan mong, alam mo yun, huwag kang ura-urada. Ang pagdidesisyon, pinag-iisipan talaga yan para, alam mo yun, less na pagkakamali. Okay. So, ano pang kailangan ng ating water signs?
Oops. Positive affirmation. Wow. So, ayan lang. Be optimistic ka lang, no, sa lahat ng mga, um, nangyayari ngayon sa iyong environment, sa iyong sarili, lahat ng challenges, challenges and struggles, no. Ayan, mag-manifest ka lang ng taimtim, magdasal ka lang, humingi ka ng tulong sa universe. So, happy life, healthy mind and body, soul. So, yan ang kailangan mo ngayon, water sign. So, yun lamang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.